Good morning. Ngayon mga kabakyard, naghahanda na ako mga kabakyard. Ayan, may dala na ako sa sako. Saka may itak sa loob. May maghahanap na naman ako ng gabi mga kabakyard. Ayan. Maglalakad na naman ako doon sa mga kabundukan. Para may masaing mamayang hapon. Ayan. Maghahanap. Magsarado na natin itong mga kulungan. Let's go mga kabakyard. Ayan na. What up? What up? Ayan, dito tayo daan mga kabakyard. Baka makahanap tayo. Patay na talaga mga damo sa init ngayon. Ayan oh. Baka makahanap tayo dito na mga tinatapon natin mga kapatid. Pwede nating pakinabangan. Ayan mga kapatid, nakikita ko ng kahoy oh. Pakinabangan natin to. Ayan, dalhin natin to siya. Nandito na tayo sa kabundukan. Ayan oh. Tibay pa to oh. Ano, wala tayong nakitang gabi. Ito na lang dadalhin natin. Baka doon sa kabila makakita tayo. Kasi maraming nagtatapon dito eh. Mga plywood. Yan sana oh. Wala na. Na pwedeng pakinabangan natin. Ito oh. Yung tiles na malaki. Pwede yan. Tara. Meron na tayong dalang plywood. Agay. Dalhin natin tong plywood na to.
Sana makakita tayo ng gabi. Meron gabi naman dyan maliliit. Ayan oh, hindi naman uobra yan. Napakaliliit naman. Marami pa naman sana. Dati dito. Yan oh, sa baba. Ayan oh. Ito maliliit. Bah, may tinapon dito ah. Ayos to. Balikan ko to mga kabakyard. Ayan oh. Ayan oh. Foam. May kahoy. Tingnan natin kung pwede ba itong kahoy. Dami oh. Ayan oh. Ayan. Pwede natin pakinabangan yan. Babaklasin lang natin ito. Baba tayo. Ayan oh. Lalagariin ko lang yan. Ayan oh. Sayang yan. Tinapon na. Walang mga gabing ligaw. Dati meron dito eh. Ayan, maliliit. Mga malalaking puno, yun maganda. Ayan, pwede natin balikan yan mga kabakyard. Ayan oh. Ang kukunin ko lang naman dyan yung kahoy. Ayan oh, lagariin ko lang pak. Kinabangan natin yung kahoy na yan. What up, what up. Ayan mga kabakyard. Nandito na lang ating video kasi papasanin ko pa yung kahoy, yung dala ko kanina. Tsaka ayan oh, balikan ko yan mamaya. Salamat, magandang umaga sa lahat. What up, salamat pala sa lahat ng mga sumuporta sa aking YouTube channel. Thank you sa lahat. Sana yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share sa aking maliit na channel. At sa mga makanood sa aking mga ina-upload, sana po ay huwag niyong i-skip ang ads para doon lang po tayo makakasahod at makaka-share tayo uli sa ating blessing sa ating kapwa. Maraming salamat. God bless po. Bye-bye.